Eto na ata ang pinaka. Ang daming pahayag ngayon natin si Bato de la Rosa. Kitang-kita mo yung kanyang takot. Kitang-kita mo yung kanyang mga palusot ngayon dahil sigurado nararamdaman niya na rin ang hustisya. Ang hustisya para sa mga biktima ng drug on war at siya ay isa sa mga dapat maparusahan. Ramdam niya na yan. Alam natin yan. Nararamdaman na po ng isang Bato de la Rosa. Ulitin ko ah, napakarami pong pahayag niya ngayon. Mukhang lalong inilalagay niya ang kanyang sarili sa kahihiyan, kasama na rin ang kanyang pamilya at ang pagiging senador niya. Hindi naman, sa tingin ko, hindi naman nadadamay lahat ng senador eh, dahil piling-pili naman ang mga katulad ni Bato de la Rosa na nasa Senado, katulad ni Robin Padilla, ayan, sina Bato, sina Bong Go, sila-sila lang naman eh, yung mga taong naandyan at alam natin kung ano yung intensyon. At walang totoong dunong or walang kahit anong dunong yung mga yan. Etong pahayag niya na ito ay nabasa rin lang natin. Sabi niya, siguro dapat ang mga Pilipino na ito dapat pakantahin natin ng 1,000 times ng Bayang Magiliw para matuto silang magmahal ng bansa. Ang kapal ng mukha, talaga? Talaga lang? Paano mo nalaman na ikaw lang ang nagmamahal sa bansa natin? Talaga lang? Meron kanyan? Ay abay halatang halata naman ng mga nag-iisip ng tama at matitinong kababayan natin na naandyan ka dahil mahal mo ang sarili mo, gusto mong manatili sa power at gusto mong protektahan yung mga idolo mo. Yun naman yun eh. Pero una, etong Bayang Magiliw, talaga, yan ang sinasabi mong pagmamahal sa bansa, sa ating bansa, na mismong yung pamagat ng ating pambansang awit ay hindi mo alam. O di ba nakakahiya ka? Sabi nga po ng isang kongresista, etong mga to na nagkukunwari na mahal ang ating bansa, may malasakit para sa ating mga kababayan, bistado na po kayo, halatang halata na po kayo. 'Di ba? Walang monopoly sa sinasabing love of country. Abay siguro lahat, kahit siguro yung napakaliit na kababayan natin, pinaka sabihin na natin kahit yung mga walang pinag-aralan, mas iisipin ko pa na mas mahal nila ang bansa natin kesa doon sa mga taong nagdudunong-dunungan katulad ni Bato de la Rosa at yung mga taong nasa pwesto, nasa gobyerno. Di ba nakakahiya? Ano daw? Kantahin daw ng 100, 1,000 times? Bakit? Kaya mong kantahin, Bato de la Rosa, ang Lupang Hinirang? By the way, hindi Bayang Magiliw, kundi Lupang Hinirang. Kaya mo siyang kantahin?
Mag-isa? Abay, baka hindi mo memoryado yan eh. Or memorize yan eh, di ba? Ito pang isa na madalas kong mapuna kay Bato de la Rosa. Madalas niyang excuse yung pagiging Bisaya niya. Tapos, ano, yung kanyang mga lingwahe, kuno, yung kanyang mga punto, kuno. Bakit? Hindi ka natuto? Hindi ka natuto ng standard ng Tagalog? Hindi ka rin natutong mag-English ng tama? At tamang pronunciation? Ano yun? Ibig sabihin, hindi ka nag-aral? Ano yun? Ibig sabihin, nakalusot ka sa kung ano mang natapos mo sa kolehiyo? Nang wala lang? Ay, abay, kahit yung mga Bisaya, yung mga galing sa Cebu, pag nagtagalog, magagaling naman eh. Pag nagtagalog, yung mga totoong may pinag-aralan, pag nagsalita ng English, magagaling naman eh, maayos naman eh. Ano yan, sinasadya mo? Grabe ah. Mga excuse ng mga katulad ni Bato, Will. Good luck sa'yo.